Ang taong ito ay bumibili ng sariwang mansanas bawat linggo, ngunit huwag na huwag itong kainin. Sa halip, hintay ang mabulok at saka ilagay sa loob ng ref. Pagkatapos ay ilabas ang inihandang itlog ng ipis, at ikalat ang ilan sa ilalim ng lahat ng bote sa bahay. Ang natitira ay ipapahid sa sulok ng kabinet. Tapusin ang mga bagay na ito. Pagkatapos ay nakaramdam siya ng panatag sa pagsisimula ng araw na trabaho. Ay ang tagapamahala ng gusali. Ang lalaking ito, maaaring pumasok at lumabas sa silid ng may-ari ng bahay sa kalooban. Siya tuwing gabi, maghintay hanggang sa makatulog ang may-ari. Agad na lumabas mula sa ilalim ng kama. Pagkatapos ay ibuhos ang inihandang gamot sa isang tuwalya. Lumapit sa babae, at marahang tinakpan ang kanyang bibig at ilong. Sa lalong madaling panahon sa ilalim ng mga epekto ng gamot, nakatulog ng mahimbing si Lisa. This time kalbo na ang lalaki. Maaari mong tanggalin ang iyong maskara at gawin ang anumang gusto mo. As usual, pumasok siya sa banyo at ginamit ang syringe. Sumipsip ng ilang likidong hindi kilalang pinanggalingan. Saka tahimik na nag-inject sa skincare products ni Lisa. Pagkatapos ng lahat, maaari kang humiga sa tabi ni Lisa at matulog. Alas 4 ng umaga ay gigisingan siya sa tunog ng kanyang relo. Bago pa magising ang babae, kinuha niya ang toothbrush niya para mag-toothbrush. Ibalik ang lahat sa kanyang lugar at umalis. Araw-araw gumising si Lisa na masakit ang ulo. Nung una wala siyang pakialam. Mag-toothbrush ka pa rin, na ginamit ng lalaki. Ngunit kapag gumagamit ng mga produkto ng pangangalaga sa balat, palagi kong nararamdaman ang pagdidilim ng balat ko. Dahil gumigabi na, kaya walang oras para isipin yon. Dali-daling nagpalit ng damit at bumaba ng elevator. Naghihintay na ang kalbo sa lobby. Kahit na maraming beses na hindi nakilala ni Lisa ang taong ito. Ngunit napakapamilyar nito sa kanya. Ang sikretong ito ay alam lamang ng mga lalaki. Magiliw niyang bati na parang walang nangyari. Kahit hindi nakatulog ng maayos si Lisa, ngumiti pa rin siya pabalik. Hindi ko alam kung ilang gabi ko nang nakasama si Lisa, ngunit hindi pa rin nakontento ang kalbo para sa gusto niyang gawin. Hindi lang basta nakikitulog kay Lisa. Isang lalaki ang aksidenteng nakakita ng malaking halaga ng pestisidyo sa ilalim ng lababo. Noong natakot na takot si Lisa sa ipis, isang kakilakilabot na ideya ang lumitaw sa kanyang isipan. Naglagay siya ng bulok na mansanas malalim sa loob ng refrigerator. Pagkatapos ay ilapat ang lahat ng mga itlog ng ipis sa ilalim ng bote. Makalipas ang ilang araw ay napansin ni Lisa na lumalala ang mga pantal sa kanyang mukha at mga sakit sa balat. Nagsimulang lumitaw ng mas malinaw sa kanyang katawan. Pagbabago sa hitsura, nagiging malay sa sarili kapag kaharap ang iba. Ang pagkakita kay Lisa na nagmamadaling dumaan sa tiyahin ng kapitbahay ay lubhang nakalilito. Pero parang tuwang-tuwa ang kalbong lalaki. Hanggang isang araw nagising si Lisa na masakit ang ulo. Pasuray-suray patungo sa salamin. Pagbukas ko pa lang ng pinto ng cabinet ay may nakita akong mga ipis na gumagapang sa cabinet.
Nagulat siya at mabilis na napatras. Pagtakbo sa sala, napagtanto niyang puno ng ipis ang bahay. Maging ang hapagkainan ay inookupa nila. Nakapijama si Lisa. Tumakbo pababa at mabilis na humingi ng tulong sa kalbo. Nagkunwaring walang alam ang lalaki, at sinundan siya sa itaas. Sa katunayan ay nahulaan niya yon. Ang mga itlog na inilatag niya ay gagana. Kunwaring sinusuri niya ang buong bahay. At saad ni Lisa na ang lugar na ito ay ganap na madidisimpekta sa lalong madaling panahon. Humingi ng tawad sa kanya ang takot na babae. Tingnan mo ang takot na mukha ni Lisa. Lihim na natuwa ang kalbo. Walang nakakaalam na takot na takot ang babae. Gaano ito kapakinabangan sa kanya. Orihinal na nais na hayaan si Lisa na manirahan dito mag-isa na may takot. Ngunit sinabi niyang pansamantala siyang mananatili sa bahay ng kanyang ina. Medyo nadismaya nito ang kalbong lalaki, dahil hindi siya makalusot sa ilalim ng kama. Naghihintay ng ibang babae. Wala akong choice kundi ang mabilisang lutasin ang krimen ginawa ko. Inabot siya ng 2 araw. Na-disinfect lang ng buo ang bahay ni Lisa. Pagkatapos ay tinawagan niya ang numero ng telepono ng babae upang ipaalam ito. Si Lisa sa telepono ay tila labis na nagpapasalamat sa kanya, at sinabing babalik siya mamayang gabi. Kakaibang ngiti ang ipinakita ng kalbong lalaki. Pagkatapos ay inilagay niya ang lahat ng kakaibang gamit sa kanyang bulsa. Madilim pa lang nang makarating siya sa bahay ni Lisa. Inilabas niya ang lubid at patuloy na sinubak ang galaw ng kanyang kamay. Sa kanya inilabas ang kutsilyo, at tinuro ang direksyon ng kama para mag-practice. Ngayong gabi ay gustong tuluyan na siyang maalis ng kalbong lalaki. Pagkatapos maihanda ang lahat, tahimik siyang gumapang sa ilalim ng kama. Tahimik na naghihintay sa pagbabalik ni Lisa ngayong gabi. Ngayon niya naisip ang ngiti sa labi ni Lisa, dahil araw-araw kong nakikita ang ngiti sa mukha ng babae sa hall. Tiyak na pahihirapan niya ito, kung hindi buhay ang gusto niya. Very dedicated siya para mawala ang ngiti ng babae, sa pamamagitan ng pagkuha ng iyong mga kamay sa mga produkto ng pangangalaga sa balat. Para bigyan siya ng pantal, tapos ginawang pugad ng ipis ang kwarto niya. Pinagmamasdan ang ngiti ni Lisa na unti-unting nawawala. Hindi maiwasan ng kalbong makaramdam ng saya. Pero ngayon gusto niyang tuluyang maalis ang taong mas magaling sa kanya, si Lisa. Makalipas ang 2 oras, sa wakas ay may nakita siyang babae na pumasok sa bahay. Natutuwa siyang tingnan ang magandang figura ni Lisa, palapit ng palapit, ngunit sa oras na ito, isang kakaibang lalaki ang lumitaw mula sa likuran. Hindi tama ang pakiramdam ng lalaki. Isang kakaibang lalaki lang ang nakita ko na nagtanggal ng sapatos at naglakad papunta sa kama. Ilang sandali pa ay nagsimulang manginig ang kama sa harapan niya. Biglang nahulog ang bote ng gamot na nakaipit sa ilalim ng kutson. Sakto namang bumagsak sa mukha niya. Mabilis niya itong pinunasan gamit ang kanyang kamay ngunit huli na ang lahat. Alam ng lalaki na malapit na siyang mahimatay. Pigilan ang iyong hininga at umakyat mula sa ilalim ng kama. Sa ilalim ng impluwensya ng droga, unti-unting naging malabo ang kanyang kamalayan. Mabigat na paghinga. Naglakad siya sa dingding patungo sa pinto ngunit nakalock ang pinto. Inilabas niya ang susi at sinubukang buksan ang pinto bago nawala ng malay.
Ngunit kalaunan ay nagdilim ang kanyang paningin at nahulog siya sa lupa. Nang magising siya ay natagpuan niya ang sarili sa bathtub. Nalilito, binuksan niya ang kurtina at tumingin sa labas. Malamang umaga na ngayon at naliligo ang babae. Pilit inaalala ng kalbo ang nangyari kagabi. Ngunit hindi niya alam kung paano. Pero nakahiga ako sa bathtub. Sa pagkakataong ito, tila may natuklasan ang nobyo ni Lisa. Nakatago pala ang gamit sa ilalim ng kama. Kagabi ay natuklasan ng isang lalaki. Hinatulan ni Lisa na ito ay isang instrumento na nakalimutan ng kalbong ulo habang ini-sterilize ito. Kalbo ang ulo sa kabila ng hindi sinasadyang lumabas ng banyo ang dalawang tao. Sa kasamaang palad, may gagawin ng kasintahan at kinailangan pang lumabas. Nagtatago siya sa likod ng pader, at hindi nangahas gumawa ng ingay. Ngunit walang balak umalis ang batang mag-asawa. Kahit sa sala kaharap niya nagyoga. Kinuha ng kalbong ulo ang susi at aalis na sana. Kasunod ng mga yapak ng dalawang tao, dahan-dahan silang umalis at lumapit sa pinto. Tawid lang sa kwartong ito, matagumpay siyang nakatakas. Pagkatapos ay humanap ng tamang oras para pigilin ang iyong hininga. Ngunit kalaunan ay natuklasan ng lalaking iyon. Nagbihis siya sa gulat at tinanong kung sino ang ibang tao. Kalbo ang ulo ko at hindi ko alam ang gagawin. Hanggang sa maubos si Lisa, biglang may naisip ang lalaki. Sabi niya naiwan dito yung mga disinfectant tools, at hindi ko alam na may tao sa bahay. Ginamit niya ang ekstrang susi para mabuksan ang pinto. Nagtiwala si Lisa sa manager ng gusali, na nagdidisimpekta sa kanyang bahay sa nakalipas na 2 araw. Pagkatapos ay ibinalik niya ang itim na tool bag sa kalbo. Matapos magpalitan ng ilang salita ang dalawa, umalis yung lalaki. Isinara ng nalilitong nobyo ang pinto. Hindi alam ni Lisa na may inilabas siyang hayop sa kagubatan. Mainit pa rin kumaway sa kanya habang papalabas. Nakita ng kalbong ulo ang ekspresyon ng mukha ng babae. Puno pa rin ng ngiti. Ang isang malupit na pag-iisip ay hindi maiwasang bumangon muli sa aking puso. Kinagabihan, nagkaroon ng matinding pagtatalo si Lisa at ang kanyang kasintahan. Dahil matagal na kayong hindi nagkikita, buntis ang babae. Naghinala talaga ang lalaki, hindi sa'yo ang bata, at nakaramdam ng insulto si Lisa. Iniwan ang lugar na ito sa galit. Ngunit sa susunod na araw, nagkusa ang kasintahan na hanapin ang manager ng gusali. Natuklasan niya ang mga ipis sa bahay kaya tinawag niya ito sa bahay. Sa kanya sinuntok ang kalbo. Mula sa lalaking ito, nalaman niya na ang kanyang masamang pag-uugali ay naganap ng higit sa isang buwan. Nang marinig ang mga salitang iyon ay hindi na niya nakayanin. Agad na hinawakan ang kanyang kalbo na ulo at idiniin sa kama. Sa panahon ng kawalan ng pag-asa, dinampot ng kalbong ulo ang piraso ng salamin sa tabi niya. Tumalikod at saksakin sa tiyan ang kalaban. Tuluyang sumuka ng dugo ang lalaki at nahulog sa bathtub. Nilinis ng kalbo ang eksena, at nagpanggap na nagpakamatay siya. Saka siya mabilis na nakatakas sa lugar na ito. Napakabilis, nakatanggap ng ulat ang pulisya at nakarating sa pinangyarihan. Nalungkot si Lisa nang malaman niyang pumanaw na ang kanyang asawa, habang nakatayo sa tabi niya ang kalbong ulo. Nakipagtulungan sa investigasyon na parang hindi nila alam. Kilala mo ba siya? Ang kakilala ay nobyo ni MS Mary. Anong nangyari? Kung titingnan ito, hindi tiyak ang pagpapakamatay. Ito ba ay pagpapakamatay?
Matatas na sagot ng kalbong ulo ay napakabilis na naalis sa hinala. Sa wakas ay hindi na mapangiti si Lisa tulad ng dati, at ang tanging natira ay ang bata sa kanyang sinapupunan. Siya ay tumingin kaya miserable at walang magawa. Yan ang naabat ng mga skinhead. Sana makita mo ang iyong ngiti sa susunod.